Yun, welcome back sa ating channel mga Lods. So, yun for today's video mga Lods. So, samahan niyo ako mag uh,
Magtatanggal tayo ng sticker ng uh, Monster Edition mga Lods. So ito, uh, two years uh, mahigit na din to sa atin ng ating motor mga Lods. So magkabilaan to, left at saka right. Yan, so nakita nyo naman mga Lods na uh, kusa siyang uh, natatanggal mga Lods. So uh, sa tagal niya rin siguro mga Lods, kasi minsan ang ating motor is uh, uh, nabibilad talaga siya sa araw mga Lods. So may tendency talaga na napupunit siya. So ito yung mga ibang parts mga Lods. So uh, ewan ko baka sa may nagtitrip din minsan sa mga motor. So posible naman na matuklap yan mag-isa mga Lods. So yun, shout out sa mga nagtitrip yan. So shout out sa inyo yan, at sana uh, pahabain pa ni Lord ang inyong buhay yan. So yun mga Lods, ito yung ating uh, Monster Energy na stick. So ituturo ko sa inyo mga Lods ang basic na pagtanggal ng uh, sticker mga Lods. So yun, magagawa nyo to sa kahit anumang uh, motor or sasakyan na meron kayo mga Lods. So yun, tara umpisa natin, let's go. Sa pagtatanggal ng sticker mga Lods, kailangan natin ng uh, hair blower or uh, tubig na mainit mga Lods. Ibubuhos nyo lang yung tubig na mainit sa inyong uh, sticker na inyong uh, tatanggalin. Yan. So itong gamit natin ngayon mga Lods is uh, hair blower mga Lods. So yung gagamitin natin temperature niya is yung pinakamainit. So yun, at uh, ganito lang yung gagawin nyo mga Lods. Yan, ipupokus nyo lang yung uh, init niya sa sticker na gusto nyong tanggalin mga Lods. So yun, uh, bawat uh, dapat ma-applyan nyo ng uh, blower mga Lods para mabilis nyong matanggal ang sticker na gusto nyong tanggalin mga Lods. So yan, kung estimated nyo na parang mainit na siya mga Lods, pwede nyo na siyang uh, tanggalin. Pero sa akin mga Lods, uh, kailangan mas mainit. So yun, try natin. So yun, mainit na siya mga Lods. So pag sa pag uh, tatanggal pala nito mga Lods, huwag kayo gumamit ng uh, kung ano anumang bagay mga Lods. Mas maigi na uh, kakamayin na lang natin o kukurot-kurutin lang natin ng ganito mga Lods. Dahil uh, pag gumamit tayo ng uh, kutsilyo or gunting or gilet o anuman na makakasira sa pairings natin mga Lods is uh, iwasan natin yun. So mas maganda ganito. Yan. So mabilis lang yan siya mga Lods. Uh, kita nyo naman kung gaano kadali tanggalin. So itong sticker na ito mga Lods, mainit talaga siya. Yan. So kita nyo naman kung gaano siya kabilis na matuklap. Yan. So yun.
Goods. Yan. So itong sticker na to mga lods na tinanggal ko mga lods, ibabalik ko naman to sa original niyang uh, sticker ulit kasi yun nga, kasi mas maganda siguro na may sticker siya. Ayan, pero sa mga gustong mag-suggest kung anong magandang lagay ng sticker dyan, yan sa comment, comment down below mga lods. Yan. So punas-punasan natin mga lods para kita natin yung uh, kintab niya mga lods. Yan. So yan. Pero pag malapitan mga lods, uh, kita nyo yung kanyang uh, may mga uh, gas-gas dyan mga lods. Minsan may mga uh, gas-gas talaga na ma malalalim. Yan, tulad nito mga lods. Kasi yung mga angkas natin mga lods, hindi natin maiwasan na umupo dyan na tumatama yung kanilang mga pantalon. Pero yung sticker na yung isa mga lods, uh, hindi ko na yung tanggalin. Yan. So dito tayo sa may kabila naman. Yan, kita nyo naman yan mga lods. Yan, ewan ko baka may nag-trip lang na tanggalin yung sticker, pero hindi tayo pwedeng uh, magbintang ng uh, hindi naman natin na nakikita mga lods. So yun, um, the best way is uh, palitan na lang natin ng uh, bago mga lods. Yan, so yun, blower blower natin yan. Yan. So tino-tornado na natin yan minsan. Yan, tornado tornado lang muna minsan. Yan, so sige, tornado lang. So habang uh, minimekis-mekis ko ito mga lods, dapat bilis-bilisan natin yung kanyang uh, pagpapainit na pabalik-balik dapat mga lods para uh, kusa siyang uh, or mabilis siyang matanggal. So ito, tatanggalin natin. Yan, mainit yan mga lods. Mainit. So yun, kurat-kuratin natin ulit mga lods. Yan. At uh, huwag tayong masyadong manggigil dahil uh, baka magasgas natin ang ating fairings. At mahal pa naman magpa-repaint ngayon mga lods. Yan. So yun, hilain lang natin siya mga lods ng uh, padahan-dahan. Yan. Dahan-dahan lang mga lods. Yun, tanggal na natin. Yan. So yun, goods na goods. So after that, yan, pupunasan natin siya mga lods. Yan. Para magpantay yung uh, kintab niya mga lods. Yan. Tornado na yan insan.
Yan, kita nyo naman mga Lods, bumalik yung uh, or yung nag-balance ulit yung uh, pagka-glossy ng uh, ating pairings mga Lods. Yan. Kita nyo naman yan, may mga tama ng gasgas dyan mga Lods. Pero pag malayo hindi naman yan halata. Yan yung uh, tinamaan ng mga uh, pantalon ng mga angkas natin mga Lods. Yan. So yan, at uh, tapos na tayo mga Lods. Yan, kita nyo naman. Goods na goods na. Kahit wala na sigurong sticker dito, pero ay, mas maganda siguro na lagyan natin mga Lods para balik sa standard yung ating uh, Aerox mga Lods. So yun, yan, kita nyo naman. Ang ganda na yung tignan ulit mga Lods. Yan, goods na at uh, yun, goods na goods. So okay.
Yun. At uh, kung bago ka lang sa ating channel mga Lods, huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-follow sa ating Facebook page at uh, mag-subscribe na rin sa ating uh, YouTube channel mga Lods. At uh, subukan nyo na rin i-follow tayo sa ating uh, TikTok mga Lods.